Naaresto ng mga operatiba ng Station Drug Enforcement Unit ng Las Piñas Police Station ang isang babaeng online seller matapos na kumagat sa pain ng mga pulis sa isinagawang buy-bust operation. Ikinasa ang operasyon kaninang alauna singkwenta na madaling araw sa Upper Laong Almanza Uno sa lungsod ng Las Piñas na naging resulta ng pagkakaaresto sa suspect na itago na lamang ang pangalan sa alias Miriam, twenty-three years old, na kumpiska ng mga pulis sa pag-iingat ng sospek ang anim na sachet ng hinihinalang shabu na may timbang na twenty-seven point eight grams at tinatayang aabot sa one hundred eighty-nine thousand forty pesos. Bukod dito, na-recover din sa sospek ang isang Violet Huawei Nova five T model Y A L L twenty-one, isang coin purse at tatlong tig one hundred peso bills na ginamit sa buy-bust operation. Naharap naman ngayon ang suspect na online seller sa kasong paglabag sa Section five at eleven ng Article two ng Republic Act ninety-one sixty-five o paglabag sa Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.